Magandang buhay. Mapagpalang araw. Ito tayo ngayon sa aming, sa itaas ng bahay ko. Ayan, no? Umaaraw, umuulan. Uh, ayan. Ang, at kami ay naghahanda. May bagyo pa man din yata ngayon. Pupunta kami Bicol ngayon eh. Punta kaming Legazpi City, diretsong Tiwi Albay. Ayan, ang araw. Oh. Uh, kalsada, ang kalsada namin sa baba. Uh, may creek kami doon. Ayan, creek. Oh. Ayan. Uh, at ngayon ay Biyernes. Wala akong basbas kasi umuulan. Kaya mag-upload na lang ako. Pero ang ganda ng langit sa taas. Oh. Ayan, oh. Tingnan niyo yung araw. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Maaraw. Oh. Dito maulan. May sakit. Ang, ang ano ngayon, ang kalawakan ngayon, langit, oh, may sakit. Ay, sinamumong bagyo yan. Kaya ngayon, sa one hundred fifteen, susundan natin ang ating video. Dito, dito na tayo sa labas at mainit sa loob. Uh, yung aming wala nang bunga ang aking, ayun ang bunga pala, ang daming kalamyas. So, ayun, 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 parang hindi kita ang bunga. Ayun, ayun, ang dami pala. Ayun na naman, oh. Lakas na pala. So, dito tayo. Ang ating pang part one hundred sixteen ay ang ipapakita ko sa inyo. Dito tayo sa loob para mas uh, fresh. Ay, madilim yata ah. Madilim. Huwag dito, madilim. Madilim dito. Doon tayo sa labas. At ang tatalakayin natin ay dito kaya. Ayan, ayun. Dito yun natin ilalagay. Nandito tayo sa bintana ko. Ito ang ipapakita ko sa inyo. Tingnan kung maliwanag ha. Testamento del Cinco Vocales. Ayun oh. Yung Cinco Vocales sa Sator, ayun, sa Sator din yan. Ayun, oh, ito, uh, pansin niyo, ayun, uh, Testamento ng del Cinco Vocales. Oh. Pero Sator din. Uh, nilagyan lang nila ng mga etchet, etchet. <laughs> Na. So, dito lang kita sa lapag. Iya, iya, iya. Para mas malinaw. Oh, dito tayo ha.
Ang pang part one hundred sixteen. So dito, uh, babasahin natin ang dalawampu't limang susi ng kapangyarihan ng Sator. Unang bahagi, pinalakas at pinabagsik. Yun. Basahin natin. Ang pagkakaroon ng aklat ng twenty-five susi ng kapangyarihan ng isang, kung medyo man malabo po yung basa nyo, sundan nyo na lang yung basa ko, yung sinasabi ko, no? O, ayan o. Ang pagkakaroon, medyo balagbag kaya natin para kita nyo, mailapit natin. Ayan. Ayan. Ang pagkakaroon ng aklat ng, ayan, itaas natin ha. Ayan, ayan, ayan. Para alam nyo ang ano, ang kung ayan na. Tapos, ayan na, uh, Sator din yan, lalapag natin para mas maunawaan nyo. Ang pagkakaroon ng aklat ng dalawampu't limang susi ng kapangyarihan ay isang malaking responsibilidad sapagkat pinagbilinan ang nagtatangan na huwag gagamitin ang karunungang ito sa kasamaan. Huwag ipagpaparangya o ipagmamayabang, ipagyayabang, sapagkat kapahamakan at pagdurusa ang makakamit ng lalabag sa patakarang ito. Ang mga orasyon sa aklat nito ayon sa kasaysayan at napatunayan na mabisa, kung kaya't iba yung pag-iingat ang kinakailangan sa pagtatangan nito. Yan. Ang mga orasyon sa aklat nito ayon sa kasaysayan ay napatunayan na mabisa, kung kaya't iba yung, ah, nabasa na. Ipinagbilin din ang aklat na ito na huwag ibubuka ang bibig kung bibigkasin. Sapa, sapat na ito ay bigkasin lamang sa isip. Ayan ha, malinaw ha. Walang lalabas na boses, kundi ano lang. Ipinagbibilin din sa huwag pahakbangan, huwag paglalaruan, huwag tatapakan ang nasabing aklat nito. Huwag din dadalhin sa bahay aliwan ang aklat nito sapagkat mawawalan ng bisa. Ipinagbibilin din ang pagdarasal ng isang sumasampalataya hanggang salitang ipinako siya sa krus. Saka isunod ang iyong kahilingan. Ah, ama namin na lang, okay na yan. Hmm. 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 Ito ha.
Unang susi, kapangyarihan ng lakas. Sa loob ng pitong araw, magkakaroon ka ng pambihirang lakas sa material at emosyonal. Lalawig ang iyong resistensya, lulusog ang iyong pangangatawan at hindi ka magiging masakitin. Ayun. Upang ang kapangyarihang ito ay makamtan, kailangan sundin ang pamamarang ito. Kumuha ng pitong ostya. O dito, may ostya pa. Para sa akin, tubig na lang. Wala ka pa ng ostya. Paano kung ikaw ibang relihiyon? O, di ba? <clears throat> Di ba? Ano yun? Mag-ostya ka. Kung iba relihiyon mo, mag-ostya ka, tubig. Yan, para totoo, malapit tayo sa katotohanan. Hmm. Na sinulatan ng unang salita, yun, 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 yun. Oh. Pag sabihin, ano, no? Kumuha ng pitong ostya, uh, huwag na yan, ostya, ostya. Kumuha ng tubig, basong tubig, isulat gamit ang lapis ang mga sumusunod na orasyon. Iisang salita, bawat, oh, tumo, bawat ostya daw. Oh. E di kumuha ka na lang ng papel, uh, at saka lapis, isulat mo. Halimbawa yan, salutator, o isa-isa lang. Hmm, ibabad ang isang papel na nakasulat sa isang orasyon na sinulatan, ayan, sa kalahating basong tubig at takpan. Gawin ito bago matulog. Iyan. Gumising ka ng alas kwatro, bigkasin sa isip, ulit-ulit ang pitong salitang ito hanggang alas sais, pagkatapos inumin ang tubig na kasama ang ostya na sinulatan ng orasyon. Uh, makinig ha, kahit hindi ostya, magpapel na lang. Ayan, isulat mo yung pitong yan. Yan, pito, yan, yan, isulat mo. Yan. Tapos sulat mo sa isang papel na malinis, halimbawa, coupon bond, typewriting, yun, ibabad mo, magdamag. Ayan, pagkagising mo sa umaga, o, inumin mo. Okay? Ayun, sa ikalawang, o, ayan, o. Sa ikalawang gabi, ganun rin gagawin. Ibig sabihin, pitong, pito yan, one, two, three, four, five, six, seven. Pitong gabi, pitong umaga ka rin yan. Na? O, susurkatin na natin. Ayan, may ikatlong araw. So, tatlo hanggang gawin ang bagay nito na solo, na walang makakakita, na pamatna ka na isang gabi, inuulit sa simula hanggang sa matapos ang ritual ng walang patlang. Pito.
Nandito na tayo sa ikalawang susi, kapangyarihan sa giting o pampalubag loob. O, ayan. O, sa pampalubag loob, ito na. Sa pamamagitan ng kapaka, kaparaan ito ay magkakaroon ka ng kapangyarihan mapaglabanan ang anumang tukso. Mapapaglubag mo rin ang kalooban ng ibang tao. Upang magkaroon ng kapangyarihan ito ay gawin ang sumusunod na pamamaraan. Isulat sa papel de seda, seda, o tissue paper. Ayun, may tissue. Ang nasabing orasyon, gamitin ang lapis, isang papel, dis, o isang tissue, isang salita. Yan yun, amop, sedpak, umnit, mupsok, engguhel, rempes, matspok. Ito ang susi. Ayan o. Ibabad ang isang papel, dise, basta tissue na lang para madaling na sinulatan ng unang salita sa kalahating basong tubig at takpan. Gawin ito bago matulog. Ayun. Gumising ka na alas kwatro, pagkasin sa isip lang, paulit-ulit ng pito, ng pitong salitang ito hanggang alas sais. Eh, huwag niyo na pakinggan ito. Huwag mo na mo alas kwatro, alas sais. No, di dalawang oras mo paulit-ulitin ay nasa Biblia. Ayaw ng paulit-ulit. Uh, basta sa akin, tatlong beses lang, ayos na yan. Ano ba yan? Hmm. O A naman ang gumawa nito. Hmm. Basta pito lang. Pit, pag gising umaga, pito. Pitong orasyon. Kasi pito yan, oh, pito. O, pitong beses mo silang babanggitin. Yun lang. O, pero yung maggigising ka alas kwatro hanggang alas sais. Eh, tamo. O, gagawin ito ng walang patlang sa loob ng pitong araw. Ayun. Ayan, o. Hmm. Yung ikatlong susi. Uh, ayan, o. Ikatlong susi, kapangyarihan sa tapang. O, yun. Kung gusto mong maging matapang, dito ka. Ayan. Tulad dati, susulat mo ulit sa isang papel. O, paulit. Ganun lang sasabi. O, o. Ayan naman, kumuha ng ostya. Huwag na ostya. Papel na lang, kundi ba tissue. Sulat yung pitong yan. O, ayan, o. Ayan. Takim, uskekso, muketam, texmak, exkas, rakak, mokokos. Iyan ay kapangyarihan sa, saan nga? Kapangyarihan sa tapang. Ayan. So, ito naman, gigising ka naman na alas kwatro. Sa akin din alas kwatro, gumising. Pagkagising mo, inumin mo. Walang oras. Basta kung oras ka gigising, inumin mo pagkagising mo.
At usalin muli ng pitong beses. Ayun lang. Masyado namang maano to. Ano? Uh, yan ang ikatlong susi. O, ito ang ikaapat na susi. Ang ikaapat na susi, kapangyarihan sa uhaw. Ito yun. Yung hindi ka mauuhaw. No? Yan o. Eh, ito ay pito din. At dalawamput lima to eh. Dalawamput lima. Eh, nasa ikaapat pa lang tayo. Ayan, gagawin nyo, gano'n naman. Kukuha ka na naman ng ano. Uh, ito, iba, eh, parang iba to. Basahin natin. Kung kayo ay abuti ng matinding pagkauhaw sa inyong paglalakbay at walang tubig na makuha o mainuman, ay bigkasin lamang ang mga sumusunod na orasyon sa inyong isip saka lumunok, ayun, ng laway upang mawala ang pagkauhaw. Maaaring isulat sa pamamagitan ng lapis sa papel de seda at lunukin. Kung may tisyo kayo, ibig sabihin ng ganun. Yun. O, iyan yung sa uhaw, ayun. O, Omoses, Ramum, Mukres, Moese, Mitsek, Tamaim, at yan, o, Remoterum. Yan. Hmm. Susunod, ikalima susi. Ang ikalimang susi, kapangyarihan sa pagsupil ng sariling kalooban. Ah, ito, ito, ito. Ay, ako'y high blood din, nananapak ako bigla eh. Kaya dapat ito pala sa akin. Hindi, joke lang. Huwag masyadong seryoso. Mm. Pero totoo. <laughs> Ikalimang susi, kapangyarihan sa pagsupil ng sariling kalooban. Kung masusupil mo ang iyong sarili, ay masusupil mo rin ang iba. Ito ay mabisang kaparaanan upang masupil ang sarili at maalis ang mga masasamang bisyo. Magkakaroon ka rin ng kapangyarihan masupil at mapasunod ang iba sa mabuti. Upang ang kapangyarihan ito ay makamtan, kailangan sundin ang pamamarang ito. Kumuha ng pitong ostya na naman. Siguro sakristan ang gumawa nito, ng libro na ito. Hmm. Ayan. Kumuha ng tisyo. Paano ostya ka ng ostya? Eh, kung paano hindi nga Katoliko. Oh, eh, ay tamo. Oh, basta tisyo na lang. O kundi ma'am, yung typewriting. Yan o. Oh, yan yung bababad nyo sa isang basong tubig o kalahating tubig. Sa umaga inumin nyo. Ayan.
Re, pagkagising, Rexinoxo, Ogyek, Presto, Talpek, Antopam, Mixaum, Ipsa, Trus, Empletum. O, yan po, yung orasyon na yan ay para sa ano po yan? Yan po ay kapangyarihan sa pagsupil ng sariling kalooban. O, ano po, nasa ikalima na tayo. Ito naman po ang ika-anim. Ang ika-anim, para sa naman ika-anim, kapangyarihan sa kahinahunan. Ay, yung ano, yung lagi lang mapagkumbaba. Ito ang papamaraan upang masupil ang kalooban or pag-iisip ng ibang tao. Tinatawag itong tigalpo. Masusubukan sa mga taong galit sa iyo. Uy, mabuti rin ito na pang-awat sa nag-aaway. Ang paraan ng paggamit ay bigkasin lamang ang mga sumusunod na orasyon bago lumapit sa tao. O tatandaan nyo, ang pag-orasyon dito ay hindi lumalabas ang boses. Ha? Bago nyo gamitin. O, ito na, ang pito. Ayan o. Anak, Shorwis, Itlas, Mechiam, Ongkiel, Tadsap, Dapsalim, Matsum. Yan yung puting susi na ano, para kapangyarihan sa kahinahunan. Yan. Okay. Ano naman yung pampito? Ito. Ang pito ay kapangyarihan sa kabal o kunat. Ayan. Sino mang nagnanais na mag-angkin ng ganitong kaalaman ay gawin ang pamamarang ito. Isulat ang mga sumusunod na orasyon sa papel o tisyo at ibabad sa alak. Ayun, alak pala ito. Gawin ito sa gabi bago umalis ng bahay sa umaga. Uminom ng tatlong lagok ng alak na ito at magkakaroon ka ng kabal sa loob ng labindalawang oras. Ruptuom, Asoomeip, Samog, Uuhais, Maksuum, Noplamin, Ex-Gugum. Ay, inilalagay ko ito sa alak. Hmm? Nilalagay ko ito sa alak. Akala ko kung ibang orasyon din pala yun. Meron ako nito. Nilalagay ko ito sa alak para sa kabal. Sa dose oras lang ito, maghapon lang ito. At least meron. Ano? So, yan ay ikapitong susi. Uh, sa susunod, meron pa tayong walo, pang ilan lahat ito. Dalawamput lima to eh. Oh, uh, may dalawamput lima eh.
Marami to. So, dito muna tayo at medyo mahaba na ito. Magto twenty minutes na. So, shout out ulit sa inyo lahat at magandang buhay, mapagpalang araw sa ating mga subscriber, sa ating mga viewers. Uh, shout out na lang sa inyo lahat. Alam ko naman, pero nababasa ko lahat ng inyong mga tawag dyan, ang inyong mga comment. Ano? Uh, yan ay na natin. So, lalabas ulit tayo. Mainit. Mainit sa loob, pero umuulan sa labas. Ayan, ayan, ayan. Oh, pero ang araw, ayan, may araw eh. Oh. Talagang, oh, ayan, ang araw. Oh. Hmm, ayan, walang tigil ang ulan, no? Ayan. Hmm. Yan ang mga palakas ng palakas. Ayan, paipon ng paipon ang ulan. Uh, subukan kaya natin. No, kasi ayan, diretso, lakas oh. May bagyo po. Subukan natin ang orasyon. Uh, tatalab ito mga twenty minutes. Uh, subukan natin. Pakiusap natin sa taas. Kung kaya natin patigilin to. Ayan, diretso eh. Kanina pa ito yung vlog. Ito na eh. Hmm. Hmm. Ilan? Hindi ko. Inorasyonan ko na po. Hmm, bagamat delay yan, pero tinatin. Ayaw kasi pinag-usapan ko lang. Ayan.
Hmm. Hmm. Gayahin lang po natin si, Kibul, si Pastor Quiboloy kung kayang patigilin ang ulan. Ah. Ayan na po, tumigil na po. Tumigil na pong ulan. Ayan na, tumigil na po. Ayan, kita nyo. Dito lang po yung tulo ng alulod namin sa bubong. Pero wala nang ulan sa labas. Ayan, wala na oh. Tumigil na oh. Ayan na. Ayan na po oh. Wala na. Ah. Ah, pinakinggan po yung ating orasyon. Totoo po yung sinasabi ni Pastor Quiboloy na kayang patigilin ng ulan. Eh, hindi lang kasi nila alam. Ayan po. Uh, ayan na po. Tumigil na. Wala na. Ano lang po yung orasyon sa ulan? Limang salita lang po yan eh. Sasabihin ko po sa inyo, eto, ang ibinulong ko. Kasi walang tigil eh. Pag-aralan niyo po ito. A, E, I, O, U, A, Y, M, E, A, E, I, A, E, U, U, K. Ulan, huminto ka. Sa bagay bugo pa sa kalawakan. Ayan, wala na po ulan. Ayan, oh. Hmm. Ayan po, alulod na lang po namin sa taas ito, ito, pero wala na po. Ayan, oh. Ay, lapit ko po sa sa labas, wala na. Oh. Ayan, oh. Wala na po, tumigil na. Oh. Yun lang po ang ginamit kong orasyon. Kaya kung gusto niyo pong magpatuloy, kailangan matinding devotion. Ang devotion po natin, pagising sa umaga po. At ba, pagtulog sa gabi, yun ang devotion. Sa umaga, dasal. Sa gabi, dasal. Uh, ayan po. Kung gusto mo niyo, palabasin pa natin ang araw. Na po, labas natin ang araw. Lalabas natin ang araw. Sanday lang po, ha? Hmm. Hintayin po natin yan. Lalabas ang araw. Ayun na po. O, ayun na. Ayun na po sa kalsada. Ayun, lumabas na po ang araw. Ayan, oh. Kita na nila. Ayun, maaraw. Mainit na po. Ayan na, ayan na. Nandiyan na po siya. Ang araw. Uh, unang hiling po natin, tumigil ang ulan. Tapos, ayan. Ang araw palabasin natin. Ayan na, pinakinggan tayo.
Wala na pong ulan. Ayan ang araw. O ayan o. O ayan na, mainit na po. Ayan o. Uh, so, purihin po ang ating Amang Diyos na, na makapangyarihan sa lahat na nagturo sa atin ng karunungan lihim. At muli po, uh, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Ayun na po ang araw, napakainit na po, uminit na po. Ayan na. At wala na pong ulan, tumigil na po. Yun lamang po at maraming maraming salamat.